Boluntaryong nagsuko sa otoridad sa Bulan, Sorsogon ang sarong halangkaw na opisyal kan Communist Terrorist Group kaining Martes. Binisto ang nagsukong leader na si alias Darwin, ang Vice Commanding Officer kan Komiteng Larangang Guerrilla one, Sub-Regional three Bicol Regional Party Committee na subot nag-oopera sa nasambit na probinsya. Sigon kay ninth Infantry Division Public Affairs Office Chief Major Frank Roldan, kasabay kan pagsuko ni alias Darwin, ang pagsurrender man kaini kan sa iyang haralangkaw na kalibre nin badil, duwang M sixteen A one rifles, sarong M fourteen rifle, maniba-ibang bala, magazines, asin iba pang gamit sa paggibo nin bomba.
Kung sila ay ano, sila ay uh, makakatanggap ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung saan ang uh, ang uh, sumusukong rebelde ay uh, tinutulungan ng uh, pamahalaan na mabalik sa mainstream. After nito, makaka-receive siya ng uh, lalo may dala siyang firearms, ay makaka-receive ng uh, firearms remuneration. Ang uh, bawat uh, kalibre ng kanyang uh, firearms ay uh, may karampatang halaga.
Dugang pa ni Major Roldan, pagal na subuot ang nasambit na lider na magparatago sa lay kaya nagdesider na ining magbalik lado sa gobyerno.
Base sa tala namin ay uh, ano uh, more or less sampu na lang yung uh, natitirang uh, uh, grupo diyan sa bahagi ng uh, K L G uh, two ng uh, Sub-Regional Committee.
Katakod kaini, nangapodan man ang ninth I D sa mga natatada pang lider asin miyembro kan rebeldeng grupo, natuldukan na an insurhensya asin pilion na an matuninong na buhay kaiba an saindang mga pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.